Hello guys. Ayan, welcome, welcome sa live. Ayan, shout out sa lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, na subscribe na. Subscribe niyan dyan. Kasi yung iba dyan, nanonood lang, hindi naman nagsusubscribe. Sayang, sayang yung mga free. Sayang yung mga giveaway sa mga subscriber. Diba? Tapos di ka nag-subscribe. Soon. Soon yan, soon yan. Hindi pa, ay naano pa eh. Inaayos pa yung ano natin, pag-giveaway sa mga subscriber. Ayan, salamat, salamat. And welcome sa lahat dyan na nanonood sa akin. Ayan, thank you so much guys sa support. Ayan, salamat and kaya nyo yan. Kaya yan. <laughs> Lahat naman kaya. Ayan, magdasal lang tayo lagi and huwag tayo makakalimot. Doon lang tayo kukuha ng pag-asa. Shout out sa mga nandyan sa Pilipinas na mga viewers natin. Thank you guys, thank you, thank you. Salamat. Ayan, shout out sa mga mandirigma dito sa Macau na patuloy na lumalaban para sa mga future nila sa buhay. Tama yan, tama. Ayan, shout out sa mga nakakasalubong ko dyan ng mga mandirigma. Ayan. Kaya niyo yan. Diba? Lahat yan kaya. Sipagan nyo lang and andito lang ako sa likod nyo para gumawa ng video para sa inyo. Ganon. <laughs> Para i-ano ko kayo kung saan may mga quota. Yun lang yung natutulong ko guys sa inyo. And guide lang ako sa mga andito sa Macau, yung mga pupunta ng Macau. Guide nyo lang ako. And ako lang yung mag-guide sa inyo kung saan yung may mga quota, saan ano gagawin dito sa Macau. And huwag kayong mawalan ng pag-asa. Lahat naman, lahat yan na bibigyan ng trabaho, kahit sabihin natin 1,000 kayo dito, lahat yan magkakatrabaho, hindi nga lang sabay-sabay. For example, ikaw naghanap ka ng trabaho, may nauna sa'yo, siyempre, susunod ka na nun. Ganun. Huwag ka mainggit na nauna siya, meron para sa'yo. Kasi lahat yan may para sa atin. Kung yung kasabayan mo nauna, makahanap ng trabaho, eh baka may mali sa'yo. Diba? Baka sumasalisi sa'yo. Diba? Kung hindi ka umaalis, siya umaalis. Ganun yun. Tanungin mo kung anong sekreto niya. Diba?
Sabihin mo, tanungin mo siya, ano bang ginagawa mo, pre? Ba't ang bilis mo? Ganon dapat, huwag ka mahiya. Huwag ka mainggit sa kanya. Kasi meron nakalaan para sa'yo. Diba? Baka mas maganda pa yun sa'yo, diba? Baka parehas kayo, nahuli ka lang. Ganun. And mag-pray kasi yun talaga pinaka-importante. Dasal lagi magsimba pag linggo. Kasi pag linggo naman, pero guys, pag linggo, may mga agency na bukas, pwede kayo mag-try. Yung Ross yan, Ross Agency, bukas yan pag linggo. Ano pa ba? Yung Forever Bright, yan bukas yan pag linggo, na agency. Mga bukas, yung mga sa bahay, yung mga agency na may sa ano, sa mga DH na agency, Macau agency, bukas yan pag linggo. Lahat ng may mga DH na tumatanggap sila ng DH, bukas yan every Sunday. Kasi yung mga DH is day off pag Sunday. Minsan yung iba nagre-report sa opisina, kaya nag-open sila. Kaso nga lang, half day lang ata. Half day, hindi sa full day, half day lang. Kaya pwede kayo mag-try yun sa Ross. Pwede kayo mag-try. Pasa kayo dyan pag linggo. Tiyagaan nyo linggo, isang oras lang naman papunta doon. Puntahan, malay mo, di ba? Yung pag nag-isip ka na, puntahan ko kaya, huwag ka naman. Pag pumasok sa isip mo na, puntahan ko kaya itong agency, puntahan mo na kasi may bumulong yan sa'yo eh. May nagsabi yan sa'yo na puntahan mo na yun. Kasi kung walang bumulong sa'yo, hindi mo naisip yun. May nag ano yun. Kasi nagdadasal ka, may bumulong yan sa'yo na anghel na puntahan mo na yung agency. Diba? Sa dami pwede mong maisip yung pinaisip mo. Puntahan mo na kagad yun. Huwag ka nang magpaligo-ligo pa na baka hindi, wala yun kasi linggo. Pag may naisip kang gano'n, guys, instinct.
Daw,
Instinct ba tawag doon? Basta may gano'n eh. Bigla mo naisip yung agency na yun, puntahan ko kaya, puntahan mo na kagad.
wala siyang tulog pa rin balik sa
Ganun.
ano ba talaga ito?
Huwag ka nang patumpik-tumpik kasi ano yan, sureball yan. Ganun guys. Puntahan mo yung agency na yan and ano yan, sureball yan. Ano magpatumpik-tumpik.
Diba? Ganun. Kaya yung iba dyan, guys, yung mga magta-Thailand, kailang yan. Yun yung vacation mo. Kasi pagbalik mo, talagang trabaho yan. Ganun, ganun dapat. Ayan, shout out sa mga may mga trabaho na dito sa Macau. Congrats, congrats guys. And guys, hanggang dito lang live natin. And see you next time.